Gaganapin na ngayong gabi sa SM Mall of Asia sa Pasay City ang Coronation Night ng Miss Universe Philippines 2024. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Kanya-kanya ng pambato ang ilang pageant fans para sa Miss Universe Philippines 2024 Coronation Night mamayang gabi na gaganapin sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Handang-handa na si Alison Peralta, manager ng isang salon sa Quezon City, para suportahan ang kanyang manok sa MUPH. Malaking bagay aniya ang ganitong beauty pageant, lalo't higit sa kanilang kabuhayan.
Para sa amin, mga LGBTQ, siguro syempre, ano sila, model sila para sa mga empower women. Kasama na rin kami doon syempre. Syempre, mas maraming client, mas gagayahin ng mga client namin yung mga nananalong Miss Universe. Nakakatulong sa marketing strategies ng isang salon.
Excited na rin si Wilkins Hampers na i-cheer ang kanyang sinusuportahang kandidata.
Bilang isang LGBTQ, nagbibigay siya ng saya tulad sa amin. Tulad sa aming mga senior type, sa aming mga taga-salon, yun. Kaya supportive kami sa mga ganyang. Ang maitutulong naman ng effect ng beauty pageant is maraming client, mga ganun. At the same time, parang endorser na rin. Go! I will support Ahtisa Manalo.
Ahtisa Manalo for the Miss Universe crown. Go, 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 Ahtisa!
Go, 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 Bantayan Island!
Sumabak muna sa up-close interview at preliminary swimsuit and evening gown competition ang mga kandidata para malaman kung sino-sino ang aabante sa semifinals. Kabilang sa magsisilbing host, sina Asia's multimedia star Alden Richards at ang singer-actress na si Gabbi Garcia. Ngayong gabi, ipapasa na ni reigning Miss Universe Philippines 2023 Michelle Marquez Dee ang korona sa tatanghaling Miss Universe Philippines 2024, nakakatawa naman sa bansa sa 73rd edition ng Miss Universe na gaganapin sa Mexico. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.